Yung mga magnanakaw ng gulay dito sa Korea.
Ayan po, ang pasimuno.
Ito na po. Ayan.
Yung nakasombrero na yan, ang pasimuno.
Sundan natin. Ito pa, isa pa to.
Kung gaano po kalasa ang mga gulay dito dahil nakaw. <laughs>
Kung ano magnanakaw itong mga to ng gulay. Ito po.
Ay, kuya.
Yan na po sila. Sinusugsog ang palayan. Makakuha lang ng gulay. Ito na po.
Kahoy ba yan? Oo, kamoteng kahoy.
Yung mga mandarekwat. <laughs> Ito na po. Kumuha na yan. Ayan.
Ay.
Pitasin mo na yan. Pati kangkong, pre. Nasaan na yung... Ah, daw. Ampalaya. Ah, doon sa kabila.
Ayan, ayan, sa kabila.
Talbos lang ano. Paano ba tinatalbosan to?
Ito po. Maghanap tayong bunga ng ampalaya.
Pahaba mo pa.